Sa ibang balita, naranasan mismo ng apat na Pinay caregivers ang sorpresang pag-atake ng Hamas sa Israel noong linggo. Mabuti na lang at nakatago agad sila sa bomb shelter. Si Dick Villanueva sa detalye. Rise and Shine, Dick.
Labis na takot ang naramdaman ng apat na Pinay caregiver sa Kibbutz Nahal Oz sa Gaza border dahil sa nangyaring sorpresang pag-atake ng Hamas sa Israel. Ayon kay Sally Makadin, mahimbing daw ang tulog nila nang biglang makarinig sila ng alarma na Ziva Adom o Red Alert. Ibig sabihin nun, kailangan sa loob ng sampung segundo ay makapasok sila sa bomb shelter para makapagtago.
Ah, sir, sa ngayon, since na na-evacuate kami dito sa Kibbutz uh, Mishmar, Haemek, eh, uh, we feel relieved po and ayun po, para feel namin na medyo safe kami dito even though hindi naman talaga namin masabi since the attack was all over Israel. So, but for now, sir, mas okay kasi nakakalabas kami unlike nung nasa nasa kibbutz kami is nasa loob lang po talaga kami ng uh, bomb shelter, which is they call it here mamad.
Sunod-sunod na malalakas na pagsabog daw ng bomba ang kanilang naririnig at maging ang buong kabahayan ay nayayanig. Habang sakay daw sila ng military truck, nadaraanan daw nila ang nasusunog na cow farm sa Kibbutz Nahal Oz. Ang unang evacuation center daw ay isang maliit na military camp. Pansamantala silang nakapagpahinga at nakakain habang hinihintay ang ilang pang mga evacuees. Si Marisa Binting na isa ring caregiver ay kitang-kita rin ng kanyang dalawang mata kung papaano pagbabarilin ng mga terorista ang kanyang among lalaki. Dahil sa sobrang takot, agad daw siyang pumasok sa loob ng bomb shelter kasama ang kanyang among babae. Alauna ng hapon na may kumatok sa bomb shelter na Israeli Defense Force, subalit hindi daw niya ito binuksan at pinatay niya ang ilaw. Doon na rin daw sila umiihi dahil walang toilet sa loob. Ganap na alas otso ng gabi nang balikan ulit sila ng I D F at saka lang niya ito binuksan nang nagpakilala na ito sa kanila.
Ah, yung sa part ko, naharangan kami sa kusina. Yung, yung, oh, yung nakatayo ako doon, tapos eh, may harang, so hindi nila ako nakikita doon. Ah, pero hi- wala po talagang nakikita sa loob kasi sarado naman po yung blind. So nagulat ako. Nagulat ako kasi bigla na lang nag, na, may nagratrat doon sa bandang ah, ni Lolo, doon sa inuupuan ni Lolo. Tapos si Lolo nakita ko na napaganon siya, napalingon siya doon sa may bintana, sa may kusina. Tapos ah, biglang na na ano, natumba uli siya na ganyan. So nakita ko lahat ng bala papunta sa kanya.
Alas kwatro ng umaga nang inilipat sila sa pansamantalang evacuation center sa Kibbutz Mishmar Haemek North. Malayo ito sa war zone. Doon daw ay malaya silang nakakalabas at may nakakausap na rin silang mga kababayang Pinoy doon. Mariing kinundina ng France ang pag-atake ng mga teroristang Hamas sa Israel at nangako ito na tutulong sa Israel sa pagpuksa sa mga teroristang grupo.
May mahigit kalahating milyon ang populasyon ng Jews sa France, kung kaya't nakaalerto din ito dahil marami ring pagkakataon na may naganap na pag-atake sa Jewish community sa bansa. Nanawagan naman sina Marisa, Sally, Rachel at Robilin sa kanilang mga pamilya sa Pilipinas na huwag mag-alala sa kanila dahil nasa mabuti na silang kalagayan. Mula sa Kibbutz Mishmar Haemek, North Israel, Dick Villanueva, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.